So, nagalit na po si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Bakit hindi pa daw bumababa ang presyo ng bigas sa palengke?
Sinasabi ko sa inyo.
Ayon daw sa kanilang pinag-pag-aaral, yung mga... Ang may kasalanan daw po ay rice retailers.
Ayan.
Patay.
Kayo na.
Kaya kinausap daw po, kakausapin daw po niya ang mga market retailers.
Kayong retailers.
Bakit hindi kayo nagbababa ng presyo?
Oo.
Mm.
Binabaan na nila yung tariff, eh, sa imports, eh.
Kasalanan ba nila yun?
Bakit gano'n, oo.
Ah, makikipagkita raw po sa mga leader ng palengke. Itong si Secretary Franz, ano to, Dar Junior, hindi Dar Junior to.
Francisco Tiu.
Francisco Tiu Laurel Junior Kasi Dar Junior kayo ng Dar Junior, hindi.
Okey.
Inutusan daw po niya yung mga opisyales na kontakin ang mga importers para masiguro nila na ang pagbenta ng wholesale ng importer ay thirty-eight pesos per kilo.
Mhm. Mhm, mhm.
Wag.
Uh, ang sinabi daw po ng mga importer dito sa D A, uh, uh, binaba na raw nila ang presyo sa thirty-eight per kilo.
Oo.
Kaya sino na ngayon ang may kasalanan?
Retailers na.
Retailers. Eh pero bakit sila naniwala sa importer? May misteryo rito, pare.
Oo, meron. Kawa.
Kailangan masolve ito ni...
Secretary Laurel.
Ah.
Kawawa naman mga retailers. Ang kaunti na lang.
So kung thirty-eight daw po ang benta ng mga wholesaler dyan sa mga retailer, dapat forty-five pesos na lamang.
Mhm. Ang presyo ng ano, ah, kilo, oo.
Hindi mahigit fifty. Oh, eh fifty-six. Doon yung huling bili ko, fifty-six, fifty-four. Yeah.
Ano yan? Ordinary rice ba yan? O baka naman black rice?
Diyan daw niya nalaman na may problema.
Mhm.
Kung thirty-eight pesos binebenta ng importer,
Ang pasa. Ang pasa ng, ng uh, importer.
ang pasa ng importer at saka ng wholesaler, eh bakit mahigit fifty pa? Doon ko nalaman ng uh, merong uh, issue.
May nangyayari.
Yeah.
Yan.
Yeah, sabi ni Dar, Dar Junior Uh, Laurel Junior
Mhm.
Hmm.
Teacher Laurel Junior Ah. Kausap po yung mga reporter daw doon sa Mindanao Robusta Coffee Project.
Mhm. Mhm.
Nagkaroon ng update sa Bukidnon.
Okey.
At doon niya sinabi yan. Yeah. Ah. So, inutusan niya raw ang kanyang mga bataan na random inspection ng public markets.
Mhm.
Ayan. Patay kayo, loko.
Random inspection.
Meron kayo random. Mararandom kayo. Ano to, random?
Naku.
Ano style kaya ng random nito? Nakachaleko o ano?
Wala pa, wala pang chaleco to.
Hindi nakachaleko.
Hindi pa.
Ano kaya style ng random check nito?
Eh, wag mag-alala yung kaibigan ko si Bisoy, wala, nagsara na yung kanyang dealership, eh. Wala na iche-check sa kanya, okey na. Nag nag-tricycle driver na nga lang siya, eh, 'di ba?
Hindi ba?
Sino? Si Bisoy?
Hindi nga, hindi.
Si Bisoy nag ah, bumili na lang ng tricycle, oh.
Kahit ba mag, mag-random check kayo eh. Gasino ba yung papalitan lang yung...
<laughs> Yung karatula 'no. Tinutu nakatusok yun, eh, sa
Alam niyo po, eh, yung presyo niya, nakaba, nakabaon lang sa, doon sa bigas.
Oo, oo, nakatusok na sa
Ay, ah, ba, nabalita. Ay, dara, dumara, nandyan yung ano, mga nakachaleko.
Ah, madali lang, oo.
Tatanggalin niya, papalitan ng bago. Oh.
Ayos, ah.
Okay kami. Di ba? Bababa na. Pag alis nyo, tatanggalin ho yan. Paano pa yung ibang palengke? Why is this the solution to the high price? Bakit po ang solusyon ng uh, pinakamamahal nating Department of Agriculture sa mataas na presyo ng bigas ay random check? Saan ka ba nakakita naman ng ganyang klase?
Aksyon Agad Laurel, yun ang pangalan, Aksyon Agad, aksyon.
Yan, action agad, Laurel.
Random check.
Oo.
Random check. Wow! Kakatakot to, pare. Random check. Let's celebrate! Mawawala na po yung problema natin sa taas ng presyo ng bigas kasi meron ng random check. Yan. Galing niyan. Random check. Ba't ayaw kaya yung pagtuunan ng pansin yung production? Puro ganito random check.
Mm.
Yan.
Siyempre, nag-promise na nga at sinabi na nga ng mga wholesalers, yung mga importers na nakukuha naman natin sa thirty-eight pesos. Uh, milled rice.
Ah.
Eh, tapos hindi na, i- talagang ano eh,
We will get to the bottom of this.
mabigat ang sitwasyon natin.
Millions of Filipino consumers must not suffer from the greed of the few. Yeah.
Hindi, if you, kawawa yung mga, actually, kawawa yung mga retailers dito.
Kawawa ba sila?
Oo.
Hindi sila raw nandadaya, sabi ng secretary.
Pag ako retailer, yan, si Biso, yung sinasabi ni Pareng Joel,
Oo, 'yan.
Nagsara.
nagsara na.
Nagsara na, sara na.
Oo. <laughs> Wala naman siyang kikitain na eh.
Nagpundar na lang sa tricycle si mo si ano, si Bisoy, kawawa naman.
Ah. Ano yan? Pipilitin niyo yung mga retailer magpalugi? Ah, profiteering daw po yan. Ah, Secretary, the whole problem is the supply.
Mm.
Okay? Kaya nga po tayo napilitin mag-import mm. dahil nakulang-kulang ang supply natin.
Mhm.
Unless napalitan na yan, law of supply and demand. Pinare-repeal yan ni Magsaysay, eh, di ba?
Unless na ano na yan, repealed or kami amended.
The law of supply and demand.
Mhm.
And uh, the problem is here to stay hanggat hindi po tumataas ang ating production. So yung mga ganyan na band-aid solution, Ang laki-laki na nasugat, eh gusto pang gamutin ng Band-Aid,
Eh, mahirapan tayo.
mahihirapan po tayo. Sisisihin natin yung retailers.
Maliit lang ho yung retailer eh. Wala talaga yun eh. Yung mga pinakadambuhalang mga uh, importers.
Hindi, tinatakas niya na nga
Mhm.
Yung mga importer.
yung mga... In other words, sinasabi po ni Secretary, walang kasalanan niyang kartel. Dahil binaba na nila ang presyo to thirty-eight.
Hmm.
Ayon sa report ng trader sa Bulacan. Paano yung trader sa Batangas? Paano yung trader sa Binondo?
Oo. Yung may mga ano, ma-
Uh, binasin niyo yung inyong desisyon na retailer ang may kasalanan dahil sa report ng a few traders in Bulacan. Naniwala kayo sa inyong undersecretary, sa inyong U S E C.
Mhm.
Is that the real situation? Yun ang tinatanong natin.
Mhm.
Na mabababang mababa ang wholesale price at nananamantala tong mga gagong nagtitinda sa palengke.
maliliit na.
Mga loko-loko kayo. Mga walang hiya.
Si sila yung na sila yung naipit, eh, oh. Ano ba naman 'yan.
Antindi ng, antindi ninyong,
Ang lupit nung analysis na yun.
antindi ng greed ninyo.
Mm.
Mapagsamantala talaga kayo.
Ah.
Paano nangyari yun? Eh, pinapasa lang naman sa...
Hindi eh. Kaya nga random check daw eh. Oh, halimbawa may nahuli kayo.
Anong gagawin natin?
May mataas ang presyo.
Mhm, mhm.
May price control ba? Anong violation ng taong yon, pare?
Mhm.
May nakita sila, mataas ang presyo. Aba, eh may pumapatol eh. Di ba? Free market tayo eh. Halimbawa, pinresyohan ko ng fifty-six yung aking bigas at may bumibili. May kasalanan ba ako? May crime ba ako doon?
Ang kasalanan mo, nilagyan mo ng tinusok mo yung fifty-six yan sa bigas na yan.
Mhm.
Meron po sila sinasite na batas eh. Price Act of nineteen ninety-three.
Hmm.
Ah. Ah. Ano daw ba ang mga permitted under Price Act of nineteen ninety-three?
Hmm.
Kaya sila magbi-meeting with the market vendors. Ah. Random inspection daw ng uh, public markets. Okay. Eh kahit na anong gawin nyo dyan, <laughs> pare, pag may bumibili, kahit ba isang daang piso yan hanggat may bumibili. Law of supply and demand.
Mhm.
So, ang uh, pinagbabasihan po ng ating policy ay yung mga sinasabi ng iilang traders
Mhm.
Anecdotal.
dito kay, ano, yun daw ang report ng mga traders sa kanya. So, patay kayo. Kayo mga nagti... Si, ano, sino yun? Si Bisoy?
Eh, rice dealer dati siya, ngayon, eh, nag-ano na, retailer siya dati sa diyan sa Better Living sa Baliwan, mm.
Retailer siya sa palengke.
Eh sabi nung suki ko dyan sa palengke, ba, sabi ko, ba't di bumababa?
Eh, nagkalugi-lugi na sa presyo, eh, oo.
Sabi ni ano, bumababa na raw. Sabi ng gobyerno. Boss, yan po ang pasa sa amin eh.
Mm.
Sabi niya. Diba?
Mm.
Paano? Papalugi ba sila?
So who is telling the truth? Kasi sabi ng mga importers, traders, eh, thirty-eight na
Traders. thirty-eight per kilo?
per kilo.
Dapat yan, forty-five na lang daw.
Mm,
Hmm, dapat forty-five.
Per kilo.
mm, mm.
Tama na yung seven pesos na kita.
O forty-three. forty-three to forty-five, sabihin mo na. Eh bakit fifty-six pa rin?
Oo, tama na yan. five fifty-six.
Ah, kayo mga sa palengke ha, baka mamaya-maya may Ferrari na kayo ha.
Inuunahan niyo yung iba.
Ah, mahiya naman kayo sa mga congressman.
Bakit kaya,
Kailangan sila lang ang may Ferrari para kaya nila magyabang.
ba't kaya hindi na, ba't kaya hindi tignan ni na secretary kung alam ta, eh, as of, hindi, na, namomonitor kaya yon? As of, as of um, this month, ito yung mga inventaryo natin ng mga bigas.
Na?
Kasi meron naman labas eh.
Okay.
They have to have an idea kung ilan nilalabas bawat bodega or whatever, nilalagay sa mga palengke. Meron naman yun eh. So meron tayong inventaryo, four million metric tons ngayon. By next month, ito na yung inventaryo natin, three point eight. Something like that.
Ah. Kaya po yung programa ng Walang Gutom twenty twenty-seven, ang mahalagang component yan, hindi yung ayuda ng D S W D doon sa programa na yon.
Mm. Hmm. Mm.
Ang mahalaga pong component dapat niyan ay yung agriculture production.
Oo nga, eh. The other end of the spectrum nga, eh.
Eh, huwag natin daanin yung problema sa ayuda.
Oo.
Daanin natin sa trabaho, magsipag tayo at mag-produce tayo ng maraming pagkain. Yun dapat. Eh pero hindi gano'n na nangyayari.
First things first things oo, first things first nga ito nagkaroon ng bagyo yung Kristine.
Sinisisi eh, retailers eh. Hindi yung product.
Eh, ito nga 'di ba si pinsan ko, eh, diyan sa Camarines Sur, yung dapat yung crop insurance yung makabawi-bawi man lang sila dun sa kanilang na pagkatalo dun.
It, I don't know if it, if, I don't know if it's even working eh.
Hindi naman humihingi ng ayuda yung mga yun, eh. Hindi, eh.
Yung scheme na yan na napakaganda, yung crop insurance.
Oo.
Kasi pag pumasok ka pare sa agriculture, ah, dapat kakampi mo nature eh.
Oo.
Hmm.
Oo.
Doon ka dumedepende eh.
Kung magandang panahon, magandang harvest mo.
Ganda kita mo.
Oo.
Eh pero ang kamukha niyan, madalas ang uh, bagyo.
Ganyan, tumama. Kapalat, hindi umabot sa anihan, eh, oh, di di
Pa- paano ka babangon ngayon?
Kaya
inararo yung kanilang halaman.
Through insurance.
nga meron kang, meron kang ano eh, support network. Meron kang support uh, system.
Mm.
Yung, uh, yung crop insurance is one of those.
Yung guarantee fund, Jonathan, ano na nangyari doon?
Nandyan. It's supposed to be yung insurance.
Na guarantee fund.
But is it working?
It has to be working eh. I don't know. Uh, yan, na, na-abuso rin yan eh.
Kasi sa R C E P po, merong concept doon na parang pondo
Hmm.
Oo, oo.
na palal, yung kumbaga, hindi diretso yon ang ipauutang sa farmers.
Oo. Guarantee yun.
Parang guarantee para yung mga ibang bangko, lumakas ang loob,
Oo,
Magpautang.
magpautang sa farmers.
magpautang sa mga magsasaka.
Ba't hindi yun ang atupagin natin? Bakit mga retailer ang ating mga sinisisi?
Immediate ho eh.
Ha?
Hihirapan ng ating mga kababayan.
Ah.
Eh sila ang may kasalanan dyan.
Mm.
Kailangan ba may sisihin, hindi sarili mo?
Eh hindi ako pwedeng sisihin dahil ginawa ko na lahat ang uh, kailangan gawin.
Like what?
Anong ginawa anong ginawa niyo?
Nagpa-import ako.
Nag-import ka.
Ay, <laughs>
Oh, oh.
Kaya yung
binaba ko tarif.
Binaba ko tarif.
Eh, di yung yung pondong R C P bumaba, eh, bumaba rin, yung gano'n. Wala kang na
Nagpababa ka ng tarif, nabawasan ngayon yung kinikita ng gobyerno sa rice importation.
Nabawasan yung Oo. Na siya namang ibabalik mo dapat sa magsasaka or ano, via
Nabawasan nga, di ba? Ang may sabi mismo niyan, hindi po kami, customs.
Hmm.
Ang laki daw ng uh, nabawas sa kanilang koleksyon, fifteen billion ata, something like that.
Bawas.
Oh. E paano kaya ito? Eh, paikot-ikot tayo, di ba? Sabi ng presidente, walang gutom, twenty twenty-seven. Anong solusyon? Ayuda.
Mm.
Eh, saan mo bibilin yung pagkain kung may ayuda ka, pare? Di ba? Binigyan ka ng ayuda ng gobyerno. Saan mo bibili, paano ka bibili ng pagkain? Eh, nagmamahal pa rin dahil nga sa kulang ang production. Is that solving the problem? Aka, yung pong inflation, kasasabi lang ng I M F, uy, hindi pa kayo ligtas, ha?
Hmm.
Pwede ba kayo sakupin yan?
Pwede pa kayong madali niya inflation na yan, ha?
Mm.
Sabi po sa atin.
Mm.
Kasi nga nakikita nila yung production side ay
Mm.
Eh, wala.
hindi, hindi gumaganda, hindi umaandar.
Hindi umaandar.
So sinasabi po ng I M F, ay nako, mag-ingat kayo, nandiyan pa din yung, uh, kumbaga, yung baga po ng inflation.
Mhm, mhm.
Eh, umaapoy pa.
Oo, eh, kung, kung di man nagliliyab ngayon yan, eh baga pa rin yan.
Mm.
Mahadampo, uh, ma, mapaypayan lang ng konti yan, ay aapoy ulit yan.
Mapapaypayan yan. Mm.
Meron pa daw ganon.
Mhm.
So hindi pa tayo ligtas. Ano kailangan natin gawin dyan? So bibigyan natin ng ayuda yung mga tao. Ito, pambili. Eh, tumataas yung presyo. Eh di, kalaun-launan, dadagdagan mo na naman yung ayuda.
So, wala ka ring mabili dun sa inayuda sa'yo? Oo.
Mm.
So yung ating nine hundred billion na ayuda for next year, uh, gagawin natin ilan?
Hahabulin mo yung presyo.
one point five trillion. Habulin natin yung presyo. Paulit-ulit tayo. Eh, parang paikot-ikot.
Ang tawag diyan parang yung yung aso yung hinahabol yung <laughs> yung yung sariling ano, ah,
Sarili.
Buntot.
buntot.
Ah.
Alam mo nakakaano manood nun ng aso, nakakaawa na nakakainis, eh, gano'n ang nangyayari sa atin ngayon, 'di ba?
Hinahabol natin yung buntot natin.
Oo, just ikot lang. Tas ta sapul pa ng bagyo.
Hindi solusyon yung ayuda. Mm. Hindi rin solusyon yung uh,
Pipigay mo yung retailers.
Hmm.
ah, yung uh,
Pipigay.
Oo, yung retailers tatakutin mo, oo.
random random market check.
Oo. Eh, kasi yun yung nasa press release, eh, random checks, eh.
Hindi rin po solusyon. Oo. Ang, ang lalim na nasugat eh. Ran- random check pa.
Hmm.
Dapat ito, di ba, tahiin na eh.
Mhm, hmm.
Hindi, kakasa...
Lalagyan mo ng uh, Band-Aid.
Ano yun ho, ah, tatahiin ho talaga namin yan. Naka, naka-preposition na po yung ating mga pantahi.
Pantahe.
Dito, sa, hindi ho- yung mga hindi apektado ng ah, na rice producing Iloilo, bibigyan na ho namin sila ng ayuda.
<laughs> Ay, bakit ayuda pa rin?
Ay hindi, eh kasi equipment, mga ganon.
Ay, ah, production ayuda.
Production ayuda,
Mm.
Production ayuda.
fertilizer, seeds, ganon.
O kung gano'n, payag ako.
Yan.
Production ayuda.
Mm.
At saka naayos na yung irrigation system.
Basta po ang importante rito, tumaas ang ating food production. Hindi mangyayari ah, kung puro random check.
Papagalitan mo mga bisoy.
Uh, kung puro food stamp.
Hmm, mga naka mga nakatsiyaleko kayong magde-descend kayo diyan sa mga palengke.
Sina Bisoy.
<chuckles> Ako, Diyos ko.
Hindi nakukuha sa pag, ano, pagpatanggal ng mga tusok sa mga may bigasan.
Hindi po makukuha yan sa press release ng P C O na inutusan na raw ng closer monitor.
Wala, eh.
Baka naman lumipat yung press release.
Writer.
Yung writer ng D T I lumipat na sa P C O.
Writer, ah, lumipat lang din, oh.
Close monitoring na rin ngayon eh.
<laughs> Meron na rin silang close monitoring.
Yun ang sinabi sa Facebook eh, yung account ni B B M. Kaya yun ang nakalagay, yung close monitoring daw ng hunger, ng anti-hunger program.
Oo.
Last year, uh, nilaunch to eh, yung Uh, di ba si Rex, si Rex, uh, Secretary Rex Gatchalian po naging D S W D at ang unang idea niya ay food stamp.
Food stamps.
Food stamps.
Para matugunan daw yung problema na nagugutom.
In line in line with the president's, ah, call.
Oo, nagugutom. So last year, na nilaunch yung uh, Walang Gutom twenty twenty-seven, eh yan yung food stamp, uh, D S W D.
Hmm, naka-card pa nga yung photo release nila may hawak na mga parang credit card, yung kulay pula.
Eh na hindi raw kumikilos yung pondo, sabi ng D B M.
D B M.
Kaya ngayon, ang Facebook ng P C O, Facebook ni Presidente, close monitoring ang instruction. So, pag na-closely monitor na yan, in tandem with the random price check ng uh, Department of Agriculture,
We will now have
That should
solve na ngayon ang ating uh, problema sa hunger.
Hindi, sasabihin na, "That should do the trick."
Yeah.
<laughs> Yung mga gano'n ang dating niyan, eh. <laughs> Arya. <chuckles> Ayos.
You know mo, close monitoring, grabe. That's the ano na.
Oo.
Yan po yung uh, the ultimate.
the ultimate.
Biro mo, magko-close monitoring ka na sa sobrang la, nasa lala, sobrang lala ng problema, kailangan ng i-closely monitor.
Na, oh. Nasa nasa front nasa front line ka na.
At saka kailangan ng i-random price check sa sobrang lala ng problema.
Ay, random price check sa palengke.
Yung production, kumusta kaya? Hmm, tsaka na yan.
Naku, putang ina na that's the that's the hard part.
Yung kayang ano, yung uh, ano to yung service, ano to yung production, key production area.
Mm.
Areas.
Bakit hindi yun na i-closely monitor kaya?
Yung value chain, ah.
Hindi ba pwede yun na i-closely monitor, pare? Yung uh, Nueva Ecija, Mindoro, Iloilo, ha?
Mm.
Bicol, mga
Mm.
Cagayan.
Cagayan, Isabela, yan mga yan, mga key production area, Cotabato.
Cotabato, area.
Okay? To a certain extent, eh, yung Davao area, malaking food producer yan.
Mm.
Mhm.
Isda, lahat, prutas, tapos yung Benguet, ma- ba't hindi kaya yun ay closely monitor?
Tapos na ho namin na closely monitor yon.
Na closely monitor.
Talagang nakita ho namin na tal- ang problema nasa baba na.
Nasa retail na.
Nasa retail na, wala dun sa pinanggalingan.
Nasa retail. Wala sa pinanggalingan.
Putya, hanep ano.
Kasi in- inassure ho kami na thirty-eight pesos ang kanilang uh, binitawan eh.
Na!
Tapos ngayon fifty-six, saan yun? Eh may nangyari in between.
Sino na umaabuso?
Hmm?
Greed of a few.
Sino ba? Kasi thirty-eight ho eh, kami.
Hanip magsalita. Will we suffer because of the greed of the few?
fifty-six ngayon yan. Hmm.
Yan.
Kaya Bisoy, huwag kang papasok-pasok ulit sa bigasan.
Wag, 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 tama. Okey ka na diyan sa tra okey ka na diyan sa tricycle muna, sa transport, okey ka na diyan muna.
Patay ka. Yari ka.
Ang lupit nitong uh, anak ng tokwa.
Pero teka gusto
And then, mag, ang hindi ko gusto, ginagamit pa ng P C O yung uh, Facebook
Oo.
Facebook page.
account ni Marcos <laughs> para lang pagtakpan yung mga kakulangan ng mga iba-ibang ahensya.
Bigyan mo ng Utilize u uti Utilize all the platforms available, ayan. Okey si si pa si Secretary Chavez, okey siya.
Yan ba ang ops natin? Yan ba ang ops natin?
Cesar, yan ang inaano ni Cesar.
Si Cesar, okey yan, oo, gamitin 'yan, gamitin.
Eh lalo na ngayon bumagyo, para sinasabi nila, nagtaasan ng presyo ng gulay. Tapos yan ang maririnig mo, closely monitor.
Wala na ho kayo.
Tapos sa random price check, pumunta nga kayo sa palengke, tignan nyo gaano kataas ang presyo ngayon ng gulay.
Wala na ho kayo mamomonitor dito sa Camarines Sur. Lubog na ho lahat yung <laughs> Wag na ho kayo diyan.
Lubog na, lubog na, 'wag diyan, 'wag diyan.
Mag, yung maghanap kayo na ibang lugar pag uh, mamonitoran ninyo.
Maghanap kayo ibang lugar.
Closely monitor.
O closely monitor. Pag pumunta ho kayo dito, baka hampasin kayo ng mga <laughs> retailers.
Hindi, ni, hindi nga yung production ang pinamomonitor ng P C O eh. Yung food stamp program eh. Eh kasi nga, hindi daw po nagagamit yung pera. So ano solution? Closely monitor. Uh, meantime, may nagugutom ba? Marami. Ayon sa World Bank.
Yung food stamp, kung hindi nagagamit yung food stamp program, uh, uh, funds para tungkol dyan at malaki-laki, sumul ang pinakamaganda, i-closely monitor nyo yung pagsusulat ng Department of Finance sa World Bank at sabihin, o kaya sa A D B, pwede ba yung pan- pondo na food stamps ay ilalagay na namin sa food production?
Uh, pera. O hindi tama yan. Pwede ba yun?
Bakit hindi pwede? I-monitor nyo. Baka pwedeng kausapin sila.
Kasi hindi nagagamit sa food stamps eh.
Naku. Matagal ang deliverable sa food production, eh, yung yung ewan ko. Yun na yun ang naiisip nila, oo.
But that's the solution.
Hindi.
Alam mo, pare, pag...
Mahirap magpapogi.
Uh, ah, hindi. Ang uh, pag nagpunta uh, ka dyan sa food production, next harvest season, may result na eh.
Meron na resulta na 'no?
O, ang ma- medyo matagal yung development ng halimbawa logistics.
Okey.
Kasi you have to establish warehouses, ah, silos.
Warehouse, oo, mga ganyan, oo. Yeah, that's what I meant.
Oo. Pero yung uh, production, ah, ah, immediately, kasi ngayon, ah, with the existing ah, logistics, ah, kaya pa rin naman mag-deliver eh, pag nag-increase ng production.
Mhm.
So, well, kailangan sabay-sabay mong aasikasuhin yan. Meron kang programa for production, meron ka rin programa for logistics.
Ang trabaho.
Natrabaho ba?
Sasabihin matrabaho.
Mas madali yung random price check, ano?
Too much too much heavy lifting ang tawag nila diyan. <laughs> Samantalang yung yung random check, ayan mabilis yan.
Ang dali-dali niya.
Tapos mami-media ka pa mamaya lalabas ka na sa ano, sa news, oh.
Ah. Paano ta- <laughs> paano natin masosolve yan?
<laughs>